Napagbalingan, binaril at napatay ang isang babaeng nakatayo lang sa isang covered court sa Cebu City. Ang suspect may iba raw hinahanap nang madatnan sa lugar ang biktima. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Duguan at namimilipit sa sakit ang babaeng ito nang madatnan ng ilang residente sa Lahug, Cebu City kahapon ng madaling araw. May dalawang tama ng bala sa katawan ang babae. Kinilala ang biktima na si Maria Caparida na ayon sa kanyang pamilya ay mentally challenged. Isinugod pa siya sa ospital pero namatay din kalaunan. Sa investigasyon ng mga pulis, nakatayo lang si Caparida sa covered court nang biglang barilin ng suspect na si Marwin Caballes. Agad na nadakip si Caballes sa hot pursuit operation. Lumalabas na napagbalingan lang ang biktima. Nagwawala umano si Caballes habang hinahanap ang suspect sa pagpatay sa labing siyam na taong gulang niyang anak nang makita niya sa lugar si Caparida.
So pagdating niya doon, nagtakbuhan na yung mga tao, tapos naiwan itong babaeng medyo may ano may ano sa uh, sa isip, mentally challenged, at kasi yun lang yung nakita niya doon, yun yung binuhusan niya ng galit.
Hindi naman matanggap ng pamilya ni Caparida ang kanyang sinapit. Desidido sila magsampa ng reklamo laban sa gunman, lalo't na ulila ng biktima ang dalawa nitong anak.
Lakaw ni siya niya mao tong sa akong kuan murag.
Ang pakiusap namin, hustisya. Dapat makulong ang taong yan. Hindi siya dapat pakawalan dahil napakadelikado. Kung pakawalan yan, dahil babalik yan at mamamaril lang ulit.
Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.